Mga Marites, blind items ba ang hanap mo? Pwes, talasan ng isipan at pagganahin ang pagiging legit Marites. Dahil nandito na yung segment na kinahuhumalingan at pilit na hinuhula ng Daho!
Dahu!
Dahu!
O, asal po tayo?
Dahu, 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 dahu! Agad-agad!
Careful!
Oo.
<laughs> Ay sa partner, ito po mga Marites, tandem to.
AyawSaPartner, ayaw sa partner. Hashtag.
Dalawang male celebrity. Si male 1, may malakas ang dating, maingay, kumbaga. Kaya, oo, hindi.
Huy, tandem, dalawang male?
Isang tandem to yung male celebrity.
O, kanina pa niya sinabi.
Dalawang male yon, di ba? Yung tandem, yung male 2, medyo passive. Di ba?
Male 1 and male 2.
Chill-chill lang yon.
Oh.
Kaya, ang napapansin, dahil sa lakas ng dating nitong si male 1, siya napapansin ng mga endorsers, ng mga produkto, yung mga ono, kumpanya.
Ng mga kumpanya.
So, siya madalas kunin na solo sa mga endorsements and everything. Kaya nagtataka yung male 2, ba't ako hindi kinukuha? O kaya kaming dalawa.
Tandem sila saan?
Basta sikat sila. Basta ganun.
Boy, BL ito?
Ha? Hindi BL, basta tandem ng mga lalaki.
BL?
Lalaki, gano'n.
Lalaki sa lalaki eh.
Oo. Gusto mo malaman?
Di BL nga.
Oo.
Oo. <laughs> Hindi BL, basta. Oo, di ba?
Ah, so kunwari sa hosting.
Gano'n. Oh, hosting, lagi sila gano'n.
Parang si Jose at saka si Wally, ganon.
Oo. Oo, mga gano'n.
Ah,
Mga gano'n, mga
Oo.
okay. Gets ko
tandem niya.
Oo.
na.
Okay, yun.
Knows ko na.
Oo. Hoy, parang hindi si Jose at saka si Wally yun, no?
Okay. Oo, hindi po yun ha. Iba yun.
Kasi sabay ang
Talaga?
May mga tandem po talagang magkakasama na kala nila, lagi silang kinukuha.
<laughs>
Kailangan magkasama sila. Hindi sila package deal.
Package deal, hindi.
Oh, so, hindi sila package deal. Yun.
Ah.
So, hi po, One Freedom Society. Abangan ninyo yung pamimigay namin.
Sino yung nagtataka?
Salamat po.
Si Ryan?
Oh. <laughs> Okay. Yan po lang po. Yan po. Next.
Next.
Ayaw sa partner. Ba't naman AyawSaPartner? Grabe naman.
Oo.
O, ayan na. Next hashtag.
Ayaw sa isang
Hashtag number 2.
Wais.
What is si Mrs.
Wais. Oh, ayan, hindi yan misis. Pero sila ay mga babae, mga babaeng artista o mga actresses.
Ay! Mga.
Oo, dalawa sila.
2 or more.
Oo.
Mm-hmm.
So, ito medyo nangyari to ng mga 2-3 years ago.
Oh, ang dami rin tandem din, ha? <laughs>
O, ayan na, meron pa akong year.
Oh.
So, di ba usong-uso yung mga COLLAB sa mga
Ah.
Mm-mm.
vlog-vlog ng mga artista na to. So, itong dalawang to, close naman sila.
Mm-mm.
Nagkasama nga sila sa isang teleserye. So, itong isa, nakikiusap dito sa kanyang, sa isa pang female actress na, o female na actress na, sa isang actress na baka pwede sila mag-collab sa kanyang YouTube account. Itong si isang actress, sabi niya, sige okay lang, pero ano, dapat share tayo sa magiging ano niyan, income.
Kita. Siyempre, di ba? Oo.
Eh, well, usually kasi hindi naman ginagawa yon na nag-share.
Hmm. Ah.
Oo. Parang ano lang, ang madalas dyan, ganito.
Damot naman nila. Hmm.
Oh, sige, collab tayo.
Ay! <laughs> COLLAB tayo, go!
Ay! COLLAB tayo!
Tayo.
Oo.
Collab tayo!
Sige. Go!
Ilalabas kita sa YouTube ko.
Bilis!
Sa YouTube mo rin naman, ilalabas mo ako. Usually, ganun eh.
Oo, oo.
So, parang nawindang sila. Nag-quote talaga din ng presyo. Kung hindi daw siya, nag-quote siya ng presyo niya.
Ah.
Eh, friendship naman sila ha. So, medyo na-turn off ang isang ano, yung isang female actress.
Ah.
So, hindi natuloy yon. O, anyway, ang isang clue ko dyan, yung isa, sikat na sikat ngayon.
Okay.
Yung isa, oo, sikat na sikat.
Ngayon, sa mga panahon na to.
Yung isa, medyo naglaylo.
Papasikat pa. Aglay.
Kasi 3 years
Yon, yon. So
Okay.
ago pa yun eh.
anyway, yan.
Tuloy! Tuloy lang.
Hello, Gly Harlock na lagi nanonood sa atin from
Ah.
Hi,
Spain.
Hi,
Glay!
Hello, Deds na lagi din nanonood sa atin.
Glay.
Hindi siya from Australia, pero taga-Australia siya. Okay, ngayon, sa ngayon. Then, hello, Mars Ching. Hello, Ate Janet. Sino pa ba? Ito yung mga loyal na viewers natin. And hello, Arkin. May itatanong ka raw sa akin pag nagkita tayo.
Arkin!
Alam mo kung natanong niya sa akin?
Arkin? Mm.
Kasi nagchikahan tayo, di ba? Yung tungkol sa si Marian at si Dingdong.
Mm.
Together sila.
Mm.
Tapos, kaya sila nagkiklik kasi pag Sunday, nag-heart-to-heart talk sila. Anik, sabi natin, parang, basta alam na, Anik, yun lang
Mm.
Mm.
ba, Anik? Tinatanong, ano daw ibig sabihin ng anits na
Ah, nag-react yung
Anich.
ginagawa?
bata.
Grabe ka. Binabakla mo kasi yung bata. Bata pa lang.
Eh, sinasabi ko sa Marites eh, oh,
Arkin nga.
Oh.
ayan.
Mm.
I-explain ko sa'yo in details.
<laughs>
In details! Ayun na.
Okay, next! Or else, we will never hear the end of it.
Oh?
Walang choice!
<laughs> Happy lang mga Marites.
Walang choice. Kung di ba?
Yes.
Walang choice.
Walang choice.
Kung kayo may mga collab-collab, ganyan-ganyan, mga tandem-tandem na ito, yung mga nakasama niya, walang choice sa ginawa niya.
Mm. Ah. Mm.
Ay, bakit, Anik?
Kasi sa isang napakabonggang event, itong celebrity na sikat na sikat talaga, talagang feeling talaga niya, bukod sa talaga naman ang lagi siyang nilalagay sa, kumbaga center of attraction na siya, parang yung ganyan, nakalagay na.
Oo.
Pero dahil sa get up na ginawa, pinaano niya, pinagsusuot niya, everything.
Mm.
Yung mga ibang co-workers niya na talagang super sikat din, parang hindi na napansin. Paano ba naman?
Mm.
Sakop na sakop na. Sa costume pa lang niya, sa damit pa lang niya, parang lilinisan niya na yung entablado.
Yung Ah.
So yung mga supposedly makakatabi niya, ang layo ng distansya sa kanya na mga big stars din ito nung network na pinag-uusapan dito.
Mm.
So sabi nila, nako, sabi na ng mga nag-observe, pabayaan nyo na po kasi lagi naman ganyan yan. Kaya wala kayong choice kung anong gustong ipakita niyang outfit and everything, Winalis niya lang yan lahat.
Nice. <laughs> Oo. Correct. Sikat yan.
Super sikat na celebrity.
So
Talagang parati siyang nasa gitna. Kung
mga 10 ang petticoat niya, gano'n.
Oo.
oo, gano'n talaga. Ala, gano'n, no? So, yung mga oo, di ba?
Nice, diba?
Yung mga super, super na mga celebrity sikat din, walang choice.
<laughs>
Andun lang sila sa gilid. Nagmukha silang mga alalay badali.
Or nasa ano din yan, production at stylist.
Mm-mm.
Oo.
Oo, pero iba siya.
Dapat sila yung magsasabi kung, ay, pwede pong change natin kasi ano.
Dito ka, oo.
Ay, hindi. Nagano siya kasi sponsor eh. Yung sponsor na emote, ano, di ba?
Okay, dali. Oo. Thank you, thank you.
Alam mo yan!
Oo.
Roger Ismer and <laughs> Jeric Luciento sa Connecticut sa USA.
<laughs>
Happy birthday, Joy Yang sa New Jersey.
Sa natin, di ba? Oh.
O, di ba? Lolita De Dios Katsuki, hindi ka pa sumasagot.
Katsuki!
Alam mo yan.
Oo.
Ay!
And si Cynthia Lyles at saka si Keith Lyles dyan sa Hiroshima, Japan. O, di ba? Alam niyo yan.
Merry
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 Christmas kay
Christmas, Ate Jackie Lachica Luis
Christmas!
Lolita!
sa Australia at mga kapwa ko Oragon, Dr.
Ah.
Jess Solis, si Dr. J. Ricasata, Dr. Sheila Ricasata, mga kapamilya sa Faces and Curves, si Ideal Vision, Dr. Jessica D. Alam mo na.
Alam na.
Pak, mga Marites! So, hula na mga Marites!
Wala na!
Yan pondo ho mula sa MaritesUniversity!
Marites
University!